Aries. Ngayong araw, hindi kanais-nais magsimula ng kahit anong bagong plano sa pera. Maaaring may mga bagay na hindi mo nakikita sa ngayon na magdudulot ng problema sa hinaharap. Ang mga taong inaasahan mong tutulong sa iyo ay posibleng hindi rin makapagbigay ng tulong sa oras na kailangan mo. Mas mabuting maging maingat muna sa bawat galaw, sa pera o sa pananalapi, kahit maliit na pagkakamali ay maaaring magdulot ng mabigat na epekto. Sa pag-ibig, may posibilidad ng hindi pagkakaintindihan, dahil sa kakulangan sa komunikasyon. Maaaring may mga salitang masasabi na magdudulot ng tampuhan o lamig sa relasyon. Kung ikaw ay may partner, iwasan munang magbiro o magsalita ng pabirong may halong puna, dahil baka ito ay hindi nila magustuhan. Sa pamilya, maaaring may tensyon o hindi pagkakaunawaan na magsisimula sa simpleng bagay. Subukang huwag agad mag-react, ang sobrang pagiging emosyonal ay maaaring magpalala ng sitwasyon. Kung pakiramdam mo ay hindi ka nauunawaan, maging tahimik muna at maghintay ng tamang oras bago magpaliwanag. Aries. Maaliwalas at masipag ang isipan ng araw mo pag nakasama si Libra. Ang color orange at yellow ay magbibigay ng sigla at inspirasyon. Bigyang pansin ang number 9, number 11, at number 24, dahil ito'y pahiwatig ng masiglang komunikasyon at magandang ugnayan sa iba. Gamitin ang iyong tapang sa positibong paraan upang makamit ang magaan na pakikitungo sa paligid. Taurus. Ang pahiwatig sa trabaho, hindi ito magandang panahon upang subukan mong palawakin o dagdagan ang iyong mga responsibilidad. Maaaring maramdaman mo ang bigat ng pressure, o ang kakulangan ng suporta mula sa mga kasamahan. Kung ipipilit mong tanggapin ang dagdag na tungkulin nang hindi pa handa, maaaring magdulot ito ng stress, o pagkakamali na mahirap itama. Sa pamilya, may posibilidad na may mga taong hindi sumasang-ayon sa iyong mga desisyon. Maaari kang makaramdam na tila ikaw lagi ang may mali o ikaw lagi ang sinisisi. Huwag mong hayaan na ito ay makaapekto sa iyong emosyon, pero maging alerto sa mga bagay na kailangang ayusin.
Sa kalusugan, mag-ingat sa sobrang trabaho at pagpupuyat. Ang sobrang pagod ay maaaring magdulot ng pananakit ng katawan o pagbagal ng isipan. Kung palagi kang nakakaramdam ng panghihina, ito na ang senyales na kailangan mong magpahinga kahit sandali. Taurus. Masinop ang araw mo pag makasama si Virgo. Ang color green at cream ay magdadala ng kasaganahan at kalma sa puso. Ang number 6, number 14, at number 28 ay pahiwatig ng disiplina at maayos na pamamahala sa pananalapi. Huwag hayaang maubos ang lakas sa pag-aalala, ang lahat ay dumarating sa tamang oras. Gemini. Ayon sa iyong gabay sa trabaho, huwag mong asahan na makakakuha ka agad ng papuri o pagkilala. Maaaring ang mga pagsisikap mo ay hindi agad mapansin ng mga nakakataas. Minsan, kahit anong galing mo, may mga taong hindi marunong tumingin ng patas. Huwag itong ikadidismaya, pero tandaan, kung minsan kailangan mong maghintay ng tamang panahon, bago mo makuha ang pagkilala na karapat-dapat sa'yo. Sa pag-ibig, may posibilidad na ang labis mong pagpapakita ng damdamin ay magdulot ng pagdududa mula sa kabilang panig. Maaaring isipin nila na sobra kang attached, o mabilis kang maapektuhan. Iwasan muna ang sobrang pagiging emosyonal, mas mainam na magpigil at obserbahan muna kung saan patungo ang relasyon. Sa pera o sa pananalapi, hindi ito ang tamang panahon upang magplano ng bagong investment o dagdag na gastos. Ang mga inaasahan mong oportunidad ay maaaring hindi pa matibay, o hindi pa sigurado. Maghintay muna ng mas malinaw na senyales bago kumilos. Gemini, masiglang enerhiya ang dala ni Aquarius sa'yo. Ang color blue at silver ay magbibigay ng linaw sa pag-iisip at kumpiyansa sa sarili. Pansinin ang number 5, number 12, at number 20, dahil ito'y tanda ng oportunidad sa mga bagong koneksyon. Makipag-usap, makinig, at baka may magbukas na pinto ng swerte. Cancer. Ang pahiwatig sa pamilya, maaaring may mga taong umaasa sa iyo ng sobra, kaya nararamdaman mong parang ikaw na lang lagi ang nagbibigay. Kapag hindi mo ito na-manage ng tama, maaari kang mapagod ng emosyonal. Huwag matakot magsabi ng hindi, kung alam mong hindi mo na kaya.
Sa kalusugan, posibleng makaranas ka ng pagod, kawalan ng gana, o mabigat na pakiramdam. Ang mga simpleng sintomas ay huwag ipagsawalang bahala, mas mabuti na maagapan kaysa lumala. Kung hindi sapat ang pahinga, makakaapekto ito sa iyong konsentrasyon at relasyon sa iba. Sa trabaho, maaaring may pagkaantala sa mga inaasahan mong resulta. Ang mga plano ay hindi agad uubra ayon sa gusto mo. Maaaring may mga taong hindi gumagawa ng kanilang parte, kaya nadadala ka sa stress. Panatilihin ang pasensya kahit mahirap, ang mabilis na reaksyon ay maaaring magdala ng problema yung ang ilagay sa iyong isipan. Cancer. Malambing at mapayapa ang araw mo kasama si Scorpio. Ang color white at violet ay magpapanatili ng kalinisan ng loob. Ang number 29, number 16, at number 25 ay pahiwatig ng emosyonal na katatagan. Pakinggan ang mga damdamin mo, ngunit huwag hayaang ito ang magdikta ng iyong kilos. Leo, ang pahiwatig sa trabaho, maaaring maramdaman mo ang kakulangan ng pagkilala o suporta. Kahit gaano mo pagsikapan, tila may mga taong hindi nakapapansin ng iyong kontribusyon. Iwasan ang makipagpaligsahan o patunayan ang sarili sa maling paraan, mas makabubuti kung mananatiling propesyonal kahit nakakainis ang sitwasyon. Sa pera, mag-ingat sa mga desisyon sa paggastos. May posibilidad na kung saan ka naglalabas ng pera ay hindi agad magbabalik ng benepisyo. Ang maling paggamit ng ipon ngayon ay maaaring magdulot ng kakulangan sa mga darating na linggo. Sa pag-ibig, may posibilidad ng malamig na komunikasyon o pag-iwas. Ang mga simpleng tampuhan ay maaaring maging malaking alitan kung pareho kayong ayaw magpakumbaba. Kung hindi mo kayang makipag-ayos ngayon, mas mabuting manahimik muna kaysa masabi ang mga salitang pagsisisihan. Leo, puno ng liwanag ang araw mo kasama si Sagittarius. Ang color gold at red ay magpapaalab ng inspirasyon at tapang. Ang number 1, number 19, at number 27 ay sumisimbolo ng tagumpay at tiwala sa sarili. Magandang araw ito upang ipakita ang iyong talento at manguna sa isang proyekto.
Virgo, ayon sa iyong gabay, sa kalusugan, ang kakulangan sa tulog at pahinga ay maaaring magresulta sa kawalan ng sigla o pagiging irritable. Huwag mong ipilit ang sarili sa mga gawain na pwedeng ipagpaliban. Ang sobrang pagnanais mong matapos agad ang lahat ay maaaring mauwi sa pagkasakit o pagkahapo. Sa pamilya, may posibilidad ng lamig sa samahan dahil sa kakulangan ng komunikasyon. Kung hindi ka nagbibigay ng oras o pansin, baka isipin nila na hindi mo na pinahahalagahan ang inyong relasyon. Maging bukas sa pakikipag-usap at huwag hintayin na lumala ang sitwasyon bago mo ito ayusin. Sa trabaho, maaaring hindi mapansin ng mga nakakataas ang iyong pagsisikap sa ngayon. Huwag mawalan ng gana, ngunit tanggapin na may mga panahon talagang tila walang kapalit ang iyong pagod. Gamitin ito bilang pagkakataon upang mapalakas ang disiplina at tiyaga. Sa halip na magreklamo, ayusin ang sistema ng trabaho upang hindi ka tuluyang mapagod sa parehong problema. Ngayong araw, mas malakas ang sex appeal mo kaya mag-ingat sa tukso. Maging mahinahon at mag-isip bago magdesisyon sa pag-ibig. Virgo, tahimik ngunit produktibo ang araw mo kasama si Capricorn. Ang color blue at olive green ay magbibigay ng kalma sa isip at katawan. Bigyang pansin ang number 40, number 18, at number 29, dahil ito ay simbolo ng pagsisikap at maayos na direksyon. Magtiwala sa iyong kakayahan, malapit na ang magandang resulta. Libra, ang pahiwatig sa trabaho, maging matatag sa paghawak ng mga gawain. Huwag agad umasa sa tulong ng iba, subukan mong tapusin ang mga responsibilidad gamit ang sariling kakayahan. Maganda ring ayusin ang schedule ng trabaho para maiwasan ang kalituhan o pagkakamali. Kung may problemang lilito, harapin ito ng mahinahon at huwag magmadali sa desisyon. Sa pakikitungo sa mga katrabaho, maging diretso sa komunikasyon at siguraduhing malinaw ang mga usapan. Iwasan ang paghingi ng opinyon kung kaya mo namang magpasya ng mag-isa. Sa pamilya, mas makabubuting panatilihin muna ang tahimik na pakikitungo. Kung may hindi pagkakaintindihan, huwag agad makipagtalo, pag-isipan muna bago magsalita. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang lahat, minsan sapat nang hayaan munang lumamig ang sitwasyon bago mag-usap.
Ang mahalaga, marunong kang magtimpi at magpakita ng kontrol sa sarili. Sa ganitong paraan, magiging mas kalmado ang kapaligiran sa tahanan. Ngayong araw, mas malakas ang sex appeal mo kaya mag-ingat sa tukso. Maging mahinahon at mag-isip bago magdesisyon sa pag-ibig. Libra, harmonya at saya ang dala ni Gemini para sa iyo. Ang color pink at sky blue ay magbibigay ng kasiglahan at magandang aura. Ang number 8, number 15, at number 26 ay pahiwatig ng pag-angat sa mga ugnayan. Panatilihin ang pagiging patas at marunong makinig, ito ang magdadala ng swerte sa iyo. Scorpio, ang pahiwatig sa pag-ibig, huwag umasa sa kilos lamang, sabihin ng malinaw ang gusto mo. Kung may problema sa komunikasyon, mas mabuting mag-usap ng direkta, kaysa magpaligoy-ligoy. Ipaalam ang iyong damdamin sa paraang malinaw at mahinahon upang maiwasan ang maling akala. Kung may kailangan kang ipaliwanag, gawin ito sa tamang oras at hindi sa gitna ng mainit na sitwasyon. Sa pera, unahin ang praktikal na paghawak. Huwag umasa na kusang maaayos ang mga pagkukulang. Ayusin agad ang mga bayarin o utang bago pa ito lumala. Ilista ang mga gastusin at siguraduhin alam mo kung saan napupunta ang bawat piso. Kung may darating na dagdag kita, gamitin ito para punan ang mga naiwang obligasyon. Sa relasyon, kung may hindi pagkakaunawaan, huwag hayaang lumaki, pag-usapan agad, at ayusin bago humantong sa mas malaking gulo. Ang pagiging malinaw at maayos sa salita ay magdadala ng mas tahimik na samahan. Scorpio, malalim at makahulugan ang araw mo kasama si Cancer. Ang color maroon at black ay magpapatatag ng iyong emosyon. Ang number 9, number 17, at number 30 ay pahiwatig ng panibagong simula at matibay na desisyon. Panahon ito upang tapusin ang lumang isyo at magsimula ng may bagong pananaw. Sagittarius, ayon sa iyong gabay sa trabaho, maglaan ng oras sa mas malalaking plano kaysa sa maliliit na detalye. Pagtuunan ng pansin ang kabuoang resulta, at huwag masyadong ma-stress sa mga maliliit na pagkakamali. Mahalaga ring matutong makipag-ugnayan sa iba. Huwag iwasan ang pakikisalamuha dahil dito mo mahahanap ang mga bagong oportunidad.
Kung may pagkakataon na makipagtulungan, tanggapin ito dahil makakatulong sa pag-unlad ng iyong karera. Sa pag-ibig, panindigan ang iyong nararamdaman. Huwag hayaang puro pag-unawa ang umiiral, magtakda rin ng malinaw na hangganan. Kung may hindi ka gusto, sabihin ng maayos at huwag hayaang maipon ang sama ng loob. Ang relasyon ay mas magiging maayos kung pareho kayong malinaw sa mga gusto at ayaw. Kung kailangan ng espasyo, sabihin ito ng direkta at huwag paligoy-ligoy. Sa ganitong paraan, maiiwasan ang pagkalito at hindi pagkakaunawaan. Sagittarius, masigla at mapangahas ang araw mo kasama si Aries. Ang color purple at orange ay magbibigay ng inspirasyon at lakas ng loob. Pansinin ang number 27, number 13, at number 21, dahil ito ay gabay sa mga planong pangmatagalan. Capricorn, ang pahiwatig sa pag-ibig, ipaglaban kung alam mong tama ka. Huwag agad sumuko o umamin sa kasalanan, kung hindi mo naman ito ginawa. Magpakatatag at huwag hayaang iba ang magdikta ng direksyon ng inyong ugnayan. Ang malinaw na komunikasyon at matibay na paninindigan ay makakatulong para mas maging maayos ang samahan. Sa trabaho, magtuon muna sa mga gawain na pamilyar sa iyo. Huwag agad tumalon sa bagong proyekto o responsibilidad kung hindi ka pa handa. Siguraduhin muna na maayos at tapos ang mga dati mong trabaho bago tanggapin ang bago. Sa pera, huwag masyadong magtipid. Kung may pagkakataon na makatulong o mag-invest sa kapwa, gawin ito. Ang tamang paglalaan ng pera sa mga makabuluhang bagay ay magdadala rin ng magandang resulta sa hinaharap. Sa kabuuan, ito ay panahon ng pagbalanse, matutong pumili kung kailan lalaban at kailan magbibigay. Capricorn, matyaga at mahinahon ang araw mo kasama si Taurus. Ang color gray at dark brown ay magpapalakas ng iyong konsentrasyon. Ang number 5, number 10, at number 22 ay pahiwatig ng pagsulong at magandang oportunidad. Magandang araw ito para ayusin ang mga plano. Aquarius, ayon sa iyong gabay sa pamilya, ilagay muna ang pansin sa sarili mong mga layunin. Hindi kailangang laging unahin ang iba, may mga pagkakataon na dapat mong tutukan ang sarili mong pag-unlad. Kung may mga gawain sa bahay na hindi mo agad magawa, ipaliwanag ito ng maayos upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan.
Sa pera, huwag masyadong matakot gumastos kung ito ay para sa ikauunlad mo. Kung kailangan mong bumili ng gamit o mag-invest para mapabuti ang trabaho, gawin ito. Ang mahalaga ay may plano at malinaw na dahilan ng bawat desisyon. Hindi rin masamang gumastos sa mga bagay na magpapagaan ng iyong trabaho o makakapagpalawak ng iyong kaalaman. Huwag lang pabigla-bigla sa paggastos, siguraduhin na may kapalit na benepisyo. Sa kabuuan, unahin muna ang sarili mong direksyon bago ang lahat. Ang tamang pagpaplano sa oras, pera, at layunin ay magbibigay ng mas maayos na takbo ng buhay. Aquarius. Kakaibang sigla ang dala ni Leo. Ang color dark blue at white ay magpapalinaw ng isip at magpapasigla ng loob. Ang number 9, number 18, at number 31 ay pahiwatig ng paglikha at bagong inspirasyon. Pakinggan ang ideya ng iba, maaari itong magbigay sa iyo ng bagong direksyon. Pisces. Ayon sa iyong sa pag-ibig, huwag agad magbukas ng damdamin sa lahat ng pagkakataon. Piliin muna kung kanino ka magtitiwala at obserbahan kung tunay ang intensyon ng tao bago maging tapat sa lahat ng bagay. Minsan, mas mainam na tahimik muna habang pinag-aaralan ang sitwasyon. Kung may hindi malinaw, maghintay muna bago gumawa ng desisyon. Sa pera, huwag agad magsimula ng bagong ipon kung hindi pa handa ang kabuoang plano. Siguraduhin muna na matatag ang pinagkukunan ng kita, at wala kang sabay-sabay na gastusin bago magtakda ng panibagong target. Mas makabubuting tapusin muna ang mga kasalukuyang obligasyon bago magdagdag ng panibago. Sa trabaho, kapag may nakita kang pagkakamali, ayusin agad ito. Huwag hayaang lumaki pa bago ka kumilos. Maging tuwiran sa pagharap sa problema, at siguraduhing maayos ang sistema, para hindi na maulit ang parehong pagkukulang. Ang maagang pagtugon at pagiging responsable ay magpapakita ng iyong propesyonalismo at disiplina. Pisces. Mahinahon ngunit emosyonal ang araw mo kasama si Capricorn. Ang color sea blue at silver ay magbibigay ng kapanatagan sa puso. Bigyang pansin ang number 2, number 11, at number 23, dahil ito ay pahiwatig ng paghilom at kapayapaan. Magtiwala sa daloy ng buhay, lahat ng bagay ay unti-unting nagiging malinaw.